Mainit yan sa loob, promise. Mm. Oo.
คนสวยต้องมอง นานๆ
Oo. <laughs> Sabi ko sa iyo.
Char. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me again, Mahalia. Yung mahal mo. Namiss ko kayo guys. Guys, sobrang namiss ko ang aking YouTube channel. Ano na, Mahalia? Bakit parang ano ah? Ano? Parang multo bigla na lang sumisipot tapos mawawala bigla. Ano? Ano na ba yung channel mo? Ano na? Okay guys, for today's video, sobrang ang daming nangyari lang talaga. Hindi ko talaga mamanage ang oras ko. Pero magpaparamdam naman ako. Parang multo lang, paparamdam pag may ano, free. Charis! So, ngayong video na to, hulaan niyo kung nasan tayo. Malamang alam niyo na, nasa title na eh. 'Di ba? Nandito tayo sa Japan! So, kaya ako nag-pink hair, kaya ako nagpakulay ng ganito kasi prepare ko talaga siya para sa Japan trip namin ni Carl. And hindi na din ako nag-vlog kanina papunta namin dito, yung biyahe namin dito. Halos whole day kami bumiyahe. Dahil alam kong baka di nyo trip, baka namimiss nyo lang pagkain. Kaya doon na tayo sa pinaka-exciting part, ang food edition. Kaya samahan nyo na kami ngayon. Parang bata.
Yeah. <laughs> Ha?
Para siya, ano yung bagong gising kasi yan siya guys. Muntik na siyang hindi palagpasin dahil namula yung mata niya dahil sa hindi siya natulog.
Hindi ako natulog. Kasi dumating kami madaling araw, mga 3 doon sa AM.
AM.
Eh yung flight namin 7:30 pa. Eh ako hindi ako, ay 8 na.
8. 8 pero boarding is 7.
8 pa. Oh, 8. Hindi ako makatulog. Siya nakatulog siya eh. Saka ayoko na pareho kami tulog. Baka mamaya tuloy-tuloy tulog namin pareho.
Eh kasi ano naman, nadala kami sa immigration before na halos magtatakbo-takbo na kami kasi sobrang haba ng pila. Pero kanina eh, walang katao-tao.
<laughs> Kasi sobrang pagod na. Tapos, as in, bumibigay na yung mata ko pero pinipilit kong idilat. Kasi nga, hindi pa ako komportable matulog.
Minsan kasi kailangan mo ipahinga eh. Kahit huwag ka matulog, basta ipikit mo lang mata mo.
Ayun, tapos, namamaga talaga kanina.
Alam mo yung parang kinagat ng ano, bubuyog.
Oo, or ng ipis. Yung nakaganon ako, namamaga, tapos ano, yung isa ganun.
Mata niya nakaganon na mata. Singkit pa siya.
Parang yung isa, sobrang singkit. Tapos mas wide na yung isa ganun. Yun, talagang hinarang ako bago pumasok ng, ano, ng airplane.
Buti na lang meron kami mga video na okay pa yung mata niya while nandun kami.
Oo.
Bigla lang talagang boom, naging ganun yung mata niya. Basta, uy, tara, kumain na tayo, gutom na ako. Magja-jacket ako kasi malamig. Dito pala guys, autumn na pala. So, hindi siya mainit, hindi din siya masyado malamig. Pero lamigin kasi ako. Pero madami din namang lamigin, hindi lang naman siguro ako.
Lover. Ladies and gentlemen, will you please stand with every
Kamukha mo yung ano.
Abit?
Yung ano ni Luffy.
Anong Luffy? Sino yun?
Yung red hair.
Ito kay Ukay. Ito TikTok shop. Ito Ukay Ukay. Char. Ang first stop namin ngayon ay Dotonbori. Daming food doon. Yung mga famous na like pancake, mga ganun. Alam niyo, papunta pa lang kami dito kanina, guys. Nakikita namin yung parang kamukha ng bahay ni Doraemon tsaka ni Nobita.
Oo.
Tapos, nakakita ko yung kinakain ni Doraemon. Yung mga nasa Japanese na ignorant, hindi ko lang talaga nabibidyo kanina kasi sobrang pagod namin.
Pagod kami.
Mga 9 days kami dito, so madami-dami kayong aabangan, lalo na yung food trip. Let's go na. Na, ina-atching ka na.
<laughs>
May tissue ka ba? Nandito na kami sa labas. Medyo tahimik ang bandang dito, no? Yung mga tao nandun sa mga tours. Tingnan nyo. Ikot ko kayo. Para kunwari, nakadating na din kayo dito. Ito yung hotel namin. Siyempre, hindi mangyayari to, guys, kundi dahil sa mga ninang namin. Especially to Ninang Kali. Thank you so much po.
Yes, thank you so much, Nina. Kali.
Mamaya isasabihin namin sa inyo kung bakit nandito kami sa Japan. Hindi dahil para magtago, ha. Hindi yon.
<laughs> Oo, hindi.
Hindi. <laughs> Nakarating na kami sa location namin. And look, guys. Cheese, McDo. Tara, mag-McDo.
McDo na naman. Tikman din natin yung ano.
<laughs> Titikman natin yung McDo sa Jollibee.
McDo sa Japan.
Ah, sa Japan.
<laughs> Sa McDo sa Jollibee, ano ba?
McDo sa <laughs> McDo sa ano, sa Japan.
Collab yun? Ito yung mga ano. Ang daming malalaki.
Oo, no? Kasya ako dyan. Ay, nako guys, imbis papunta kami sa pagkain. Nakita na naman ng sapatos. Kasi nainggit kasi siya sa shoes ko.
Ala, ang yabang.
Nainggit siya sa shoes ko, guys, na ukay-ukay. Gusto niya din daw. Sabi niya, hala, yung mga sapatos nila, mga ganito daw sinuot nila.
Mami, black or brown?
Brown for me.
Brown?
Oo. Para sa akin, kayo ba? Comment niyo dyan.
Mataas or
Mataas.
ganito?
Yeah. Kayo, mataas o hindi? Feeling ko ito. Di ba guys? Basta ganda to. Magkano ba yan? At na maiwas. Finally! Nandito na kami sa Dotonbori. Ayun o, ito yung pinakasikat na pinupuntahan, yung may kilikili power. Ayan. Sobrang daming tao.
2, 1, 0.
Kung sa Singapore, ang trademark doon is nakaganon, nakanganga ka. Dito, dapat, pag nag-picture ka, nakaano ka, nakataas yung ano mo, nakataas yung kamay mo. <laughs> Di ba? Ganon mag-picture.
Ganun sila guys. So, tignan niyo. Huh?
Oh, ayun, nakataas yung picture. Ayun. Dapat nakataas ka talaga, oh.
Tara!
Oh, ganon. Ganyan siya, guys, kapag naluto na.
Ganyan din pagbabayad. Cheese. Cheese pinili namin. Yung amoy niya guys, parang hot cake. Oh, arigato. Ang haba ng pila. Pero syempre nandito ka na kasi. Kahit mahaba yung pila, go na, no? Basta ma-experience mo. Bakit nga ba siya pinipilahan? Worth it nga ba?
Ang bariya, charot. Ah, masarap.
Hot cake.
Yeah.
Hot cake. Lasang hot cake pa rin.
Oh.
No? Yung hot cake na niluto mo, yung nasa karton.
Parang siguro ganyan yung lasa ng mga kila Doraemon. Kinakain nila Doraemon.
Alam niyo yung binibili niyo na kayo pa magluluto, na nakabox. Talagyan mo siyang itlog, tapos gatas or water, tapos kayo magluluto sa bahay. Ganun. Ay! Ay, gagi! Oo! Oo! Yun pala yung kaibahan niya. Cake na may mozzarella, ganun.
Ah, kung mahilig ka sa cheese, sarap.
Umusok-usok pa siya. Nauhaw ako ah. Burger! Picture mo ako. Picture mo ako. 600 yen. Oh. Yan.
Ito pa, 1, 2, 3, go.
Sige nga. Bakit nga ba masarap ang takoyaki nila? Pero originated talaga ang takoyaki sa Japan.
Sa Japan, yeah. Sinasabay nila sa beer.
Oh, yan.
Mainit. Mainit yan, ha?
Ay, init. Init.
Mainit yan. Baka yung ganun mo yan, <laughs> yung let's pray.
Tapos nilawa.
<laughs> Yeah. Mainit yan sa loob, promise. Mm. Ah. Ah. <laughs> Sabi ko sa iyo.
Lover. Ladies and gentlemen, will you please
Pa.
My love is too real.
Ine. <laughs> Ikaw ha. Umalis tuloy yung nakita ko. Uy. Bakit? Bakit?
Ang init.
Hindi kaya? Gagi ka, niluwa mo.
Sarap.
Yeah. <laughs> Niluwa. May kasamang laway ah.
Yan. Yan yung squid.
Ano squid?
Ah, tapos.
Octopus yan.
Feeling ko, walang eme siya ah.
Ano lasa?
Mas feel ko yung takoyaki mo.
Hindi, alam mo bakit?
Bakit?
Ay, siyempre, in-adjust na namin yung lasa pang Pinoy. Kumbaga, original taste, in-adjust mo lang ng konti pang Pinoy. Siyempre, mas magugustuhan yan kung Pinoy ka. Pero kung ipapatikim siguro natin sa mga totoong Hapon, medyo matatamisan sila ng masyad, mga gano'n, or basta.
Okay. Kasi guys, di ba ang nakakasanayan natin na takoyaki, pag kinain mo siya, parang, alam mo yung parang tinapay.
Yeah.
Yan yung cheese nyo. Mga octopus, may mga gulay, depende sa flavor. Ito, pag kinain mo siya, sa labas lang siya parang luto, sa loob, malambot na siya. Tikman mo. Pakita mo dito, Daddy. Malambot sa loob, no? Hindi siya katulad yun sa mga takoyaki natin sa ano, Pinas. Yung pagkain mo is parang malaman talaga.
Yun nga lang siguro nasanay tayo sa ano, yung matamis na tao, yung manamis-namis na takoyaki, di ba?
Wala ko sa bibig ko. 1, 2, 3, 4, 5, 8 pieces, no? Nabusog na si Mahal.
Ako din.
Alam mo ba, itong araw na to, ito din yung araw na flight natin papuntang Iloilo.
Eh?
Last year. Kung napanood niyo yung Iloilo vlog ko, same date din.
Eh?
Tsaka hanapin namin si Doraemon tsaka si Nobita dito. Hiramin ko yung pintuan.
Aming.
Lover. Ladies and gentlemen, will you please stand with every guitar string scar?
Guys, ice cream naman tayo. <coughs> Tag 700 yen. Tas ganyan kalaki.
Ice cream naman kakainin namin.
700. Carl, 700.
Mamimili ka lang kung
Ayan na.
ありがとうございます。
Arigato. Una niya na kumain.
Be, hati tayo niyan. Baka nakalimutan mo.
Sarap! Pagi ka.
Nga. Eto naman.
Ang sarap. Sobrang sarap na ito, be.
Ay, oh, ibang lasa, no?
Walang joke. As in, kung may mga premium na, kunyari yung mga Magnum sa atin sa Pinas, siguro mga triple nito yung lasa.
Ito naman chocolate.
Ay, triple ng Magnum yung lasa, mga ganon.
Ang sarap. Wait lang. <laughs> Ang sarap. Guys, pag pupunta kayo ng Japan, try nyo to.
Huwag niyo kakalimutan to, promise. Ang pangalan nito?
Yan, Cremia ng ice.
Tikman natin yung ano, yung cone. Ay!
Bakit?
Hello! Hindi ko in-expect yung cone.
Bakit?
Ano? Di ba hindi ganyan yung mga cone? <laughs> Ang sarap. Para siyang ano,
Ano
may kalasa siya. Alam mo yung binibili sa mga pampasalubong sa mga probinsya? Yung parang milk na manipis?
Ano yun?
Yung parang pa-oblong? Ang tawag doon?
Tao ba to? Hayop?
Hindi.
<laughs> Si Mama dito nagtrabaho dati sa Japan. Share ko lang. Tapos, nakikita ko yung mga pictures ni Mama before na nakaganito siya sa Disneyland. Tapos may mga pictures siya na ano, na madami sila. Tapos, naka-costume ng pansayaw. Kasi si Mama dito dati, dancer. Pero baka iba yung iniisip niya na ano ha.
Hindi GRO ah.
<laughs> Hindi ganun na. Ano siya, parang entertainer siya dito sa ibang bansa. Hindi ko nga alam ba't hindi ko nakuha yung pagiging dancer niya. Siguro ano, hindi ko nakuha kasi kumbaga kung eto siya, dito lang ako. Hindi naman kasi talaga ako magaling eh, marunong lang. Pero siya marunong kasi siya lahat. Gymnastics, nagda-dance sport siya, nagbe-belly dancing, ng mga genre ng sayaw, carry niya. Tapos naalala ko dati, elementary kami, nagkasama pa kami ni Mama sa sayaw, contest. Tapos kinder pa lang ako dati, pinapasayaw niya na ako sa barangay. Tapos may kumukuha sa akin dati na pageant. Hindi niya na lang ako pinapasali. Pinupunta na ako sa bahay, tapos kinukuha niya ako. Tapos sabi ni Mama, wag.
Wala ka?
Alam niyo kung bakit? Kasi ayaw niya mapahiya ako kasi maitim ako dati, tapos kagiron. <laughs> Ano ba, marami akong sugat kasi may allergy ako dati na kapag kakain ako ng shrimp, talong yung mga bawal sa akin. Ginakagid dayon ko dahil. Yung nagkakasugat-sugat agad ako, ganun. Hanggang sa sobrang lala nga nun, na-hospital pa ako nun. Dahil sa sakit ko na nun. Ewan ko lang, tapos sabi din ni Mami, buyagan daw. Ewan. Yan. Capsule Toy Shop. Kung mahilig ka sa mga anime, mga cute stuff, magugustuhan mo dito. Like, si Detective Conan.
Detective Conan.
Cute.
Spy X Family.
Ay! Ayun si Doraemon! Ayun si Doraemon! Try natin, try natin.
May blue.
1, 2, 3. Kasi ikot mo pa right.
Ito?
Yun na.
Oh!
Nalaglag. Yun na. Yeah.
Hey!
Hala.
Wala na.
Sino yan?
Jowa ni Doraemon.
Jowa ni Doraemon. <laughs>
<laughs> Sa may 400.
4. Ha? Yun.
Hey! Wow! <laughs> Hey, si Jungwon.
Eh.
Kumbaga siya, pwede siyang gawing keychain. Buksan mo.
Hindi ko ma-open.
Ayan guys, oh. Ayan, Jungwon.
For bidding.
Kanino na to? BD. Comment kayo dyan kung galing Japan pa.
Ayun, no open. Kala ko ganyan lang siya, meron pa siyang loob.
Ting! Ooh.
Ah, yung katawan? Ay, assemble mo.
I-assemble mo. May ribbon siya. Ito yung ulo niya. Ganon.
Yan.
Hala, ang cute. Sana makuha ko din sa Doraemon.
Dapat pala Doraemon na kinuha natin.
Last na pupuntahan namin ngayon ay 7-Eleven. Kasi nakalimutan namin bumili ng sabon. Eh, ayaw namin yung sabon sa hotel. Ang ganda ng mga chicks dito. Parang may insecure ako sa mga balat nila. Ang gaganda nila.
Alo.
Oo nga.
Maganda ka pa. Kakaiba naman yung ganda mo eh.
Parang sinabi mo naman na ano, exotic ako.
Ano? Opo, ano na? Endangered species.
<laughs> Maghanap tayo ng ano, breakfast natin bukas.
Grocery.
Feeling ko masarap naman yung mga food nila eh. Kaya, hindi naman ako malakas kumain ng breakfast, so maliit lang. Hanap tayo. Pagkain ni Doraemon. Nakapag-decide na ako ng breakfast ko. Vegetarian! Coleslaw. Ano sa'yo, Carl? Ano yan?
Mukhang masarap.
Noodles. Magiging bihon ka na. Pag nagbabayad ka pala guys, papasok mo lang dyan, tapos sukli ganyan. Bale yung cashier nila is, hindi sila yung tumatanggap. May machine na tumatanggap sa pera. Alam nyo kanina, nag-CR kami sa ano, airport. Tapos yung CR nila is dipindot. Alam niyo yung parang sa Okada na dami mong pipindutin? Sabi ko, wait lang. Hala, anong pipindutin dito? Gumaganon-ganon ako kanina kasi di ko talaga alam. Buti na lang talaga, nagmasid talaga ako. Sabi ko, saan ba dito? Ayun, nakasurvive si Mahal. Dito na pa magtatapos sa ating day 1. Siyempre, may day 2 pa tayo. More kain. So, dito na pa magtatapos sa ating video. Bye, guys!
Kachaw.